May ganito palang kalaking pressure cooker, oh. Saktong-sakto lang sa pang 1 kilo hanggang 2 kilo. Yan. At ano yan eh, parang 3 liters, 18 centimeter. Ayan. Buksan mo nga, boy. Ayan. First time lang kasi namin magkaroon ng pressure cooker. <laughs> Ayan. At meron pa yang kasamang libre na ito. Parang steamer. Tapos, itong handle, ayan. Kinabit na lang niya yan. Yung dalawa. Patingin nga ng isa pang handle. Ayan. Ayan. Pagka maglalagay ng sabaw, kailangan hanggang dito lang. Yan. Huwag daw palalagpasin. Hanggang dito lang. Pagkatapos, yan. Pwede nang takpan. Kailangan maglalak. Yan. Narinig nyo? Yung lock, diba? Tapos, yan. Andito naman yung pito. Iintay na lang natin yan. Pumito. Tapos, pwede nang buksan mo na yung kalan. Yan. Hintayin lang natin. Yan. Nagsisimula ng sumipot. Hintayin lang natin na masagad yung sipot niya. Naka 30 minutes na ako na magpakulo sa malakas na apoy. At ngayon papatayin ko na yung apoy. Papalamigin ko na lang muna to bago ko buksan para talagang siguradong safe. Yan, yan yan. Diba? Humina rin yung pag-whistle niya. Mamaya pag malamig na, tsaka ko bubuksan. Ayan, napalamig ko na. At dapat daw kailangan ito, hindi mo pupwersahin. Kung hindi mo pa mabuksan, huwag mo pilitin. Dali na niyang buksan. Ayan, ang aking pinalambot. Yan ang mga safety tips pa paggamit ng pressure cooker. Thank you!